Nag-ugat ang kanyang sentimiento dahil sa di umano'y pagpapabaya sa kanya ng Backroom, ang talent agency ni Tito Boy. Ngunit imbis na ma-focus ang usapin sa kanilang dalawa, nabaling ang atensyon sa pahayag ni K Brosas nang ipagtanggol niya ang TV host.
Kasi wala naman kami dapat pag-usapan talaga. Kasi hindi naman ako nakipag-away.
Maging si K Brosas, vocal din sa kanyang mga interview na wala naman daw silang dapat ipagtampo sa isa't isa. Base sa kanyang mga pahayag, pinalalabas ni Kay na all's well that ends well sa pagitan nilang dalawa ni Keanna.
Siguro kung kami-kami lang, syempre maintindihan namin dalawa yon kung ano man yun. Kasi wala namang nangyayari at pareho naman din kami ng ugali na as komedyante, as yun nga sabi niya, as bakla-bakla. Pero nababasa kasi ng ibang tao at napapanood nila. Baka naman sobra namang iisipin nila na kaya ako nawala sa backroom kasi sobrang pasaway ako. Na syempre negative na naman eh, impression na nila sa akin.
Bagamat aminado si Keanna na wala siyang personal na galit kay Tito Boy, obvious na may tampo pa rin siya sa kanyang dating manager hanggang ngayon.
Wala namang perpekto na tao. Mayroon mga iniisip natin na akala natin sobrang talino na natin. Akala namin at akala natin napaikot na natin yung mundo na sa sobrang katalinuhan natin. Akala natin magaling na tayo. Pero may mga bagay-bagay na may mga sitwasyon na may obligasyon ka. Ako, may obligasyon ako as a talent ni Tito Boy. Of course, si Tito Boy, mayroon din siya obligasyon sa akin as manager ko.
Inamin din ni Keanna na nahihirapan daw siyang kausapin ng personal ang award-winning TV host. Kaya heto ang kanyang gustong iparating sa itinuturing niyang tatay-tatayan sa showbiz.
Hindi ko makakalimutan lahat ng naitulong mo sa akin. Pero hindi the whole buong buhay ko, na utang na loob ko, mayroon din tayong samahan na may na-contribute din ako, maski papano, in a little way na, di ba ganun? Kaya hindi ko nakakalimutan yun lahat.
Mga ka